Hi guys! Welcome to my vlog. Today guys ay magluto ako ng biko. Kasi parang namimiss ko na rin ang biko guys. Ito guys oh. Ayo anuhin muna natin guys. Yan. Ayan. Bumili ako kanina guys. Brown sugar. Ayan. Ang malagkit. Ito. Wala kasi kaming ano guys, yung fresh na coconut dito. Mostly ganitong ginagamit sa Saudi. Yung nasa Shea, nasa Incan, yan. Ito, mag-ano na ako ngayon. Ngayon ay mag hugas tayo nito. Uy, bismillah. Hugas tayo nito guys. Yan guys, hugasan muna natin itong malagkit natin guys. Ang dumi ng malagkit. Daming itim-itim. Ay, ilagay natin na. Kuha muna tayo ng takip. Yan na guys. Kinulang ko ng tubig kasi parang hilaw na hilaw pa eh.
So, tunawin na natin yung ating gata. Ilang cup ba to? 200. 1 thick cook milk. 200 ang para makapag-umpisa na tayo mag luto ng ating biko. Wala kasing fresh dito. Ito na yung gata. Gaya na, check natin ito muna guys. Kung yung ating malagkit ay okay na. Okay, okay. Paiin na lang natin. Okay guys, nandito na yung aking gata. Ano natin to guys. Lagay na natin yung asukal natin guys.
Ayan guys, halo-halo. Mikos-mikos lang tayo guys. Kasi matagal pa ito, lalatikin pa to. Yan lang hirap pag magbiko ka kasi halo ka ng halo, tapos lalo pag ilalagay mo na yung ano, no. Mga 2 times pa ako nakapagbiko. Kasi mahirap kasi magbiko, lalo nag-isa ka. Maglagay ka, maghalo ka, lagay ka, maghalo ka. <laughs> Pero kung gusto mong kumain, ay. Kasi kung bibili ka lang naman sa labas, maliit lang siya nga lagyan ng Tupperware, 22. Eh, ito samantala ito, magkano lang? Itong malagkit nga bili ko, 8. Tapos itong ano, 10. Kas 15. Ang gata. Tapos yung ano, itong ano, 7. O magkano yun? Magsawa, tudo sawa ka pa. Di magluto ka na lang. At marami ka pang mabigyan. Sa bibili ka ng 22 real sa labas, maliit lang, Diyos ko. Tapos parang kulang pa sa ano, gata ba? Yung lasang, parang ano lang siya. Mas maganda yung ganito talagang ikaw mismo ang magluto. Kasi masarap. Masarap talaga ang lutong bahay. Yan guys. Halo-halo lang tayo guys. Halo-halo. Kasi ang iba nito magdala ko sa Dubai. Dadala ko sa Dubai. Lagay ko sa plastic. Yan na guys. Malapit na siya guys. Malapit na siya. Hindi na lang ito maging ano na siya.
Ayan na guys. Ano na to guys, no? Malagkit na to. Pwede na to ilagay natin yung ating kanin. Ilagay na natin. Okay? Hirap man. Kunti-kunti lang guys kasi ha? O, apat piraso yun. At saka pa, ano pala, pads? Isa din. Dalawang, isang ano, pads. Dalawang pads.
Pinapatay na ako sa cellphone, baka busy.
O, Vicky. Si Madam kaya?
Ayun, ano ko.
Nahiya ka?
Oo.
Kasi ako nga. Ako mag-ano ngayon, mag-ano. Magsagot siya sa akin. Di ba pwede tawagan sa ano do, yung number ko?
Pwede.
Tawagan mo din si Madam, ako mag-usap.
Ha?
Ako mag-usap. Madam, ilang ano ba? Ano, parang ano yata to? Nadala marami. Isa lang. Ang pads.
Nora, Madam Cecil Chino Tumana Chico. Nora Udi.
Ayan. Tapos na ang aking biko. Ang aking biko-biko. Agoy. Kunti ang halo lang. Kunti lang halo, guys. Ayan ang aking biko. Pinakamasarap na biko. Init yan. Yung atin eh, din, palamigin na natin dito.
Eh, may green tea dyan? Wala.
Mayroon. Buksan mo na yan. Kunin mo na yan. Yan guys. Na yan ang aking biko, guys. Oy. Tama na kaya to, Forwardo?
Oops.
Ha? Ano yan yung bulaklak na isama sa bulobs para magsarap ang tulog mo?
<laughs> Hirap magbiko. Mahirap kaya magbiko. Yung ganito, halo-halo, halo-halo. Ayan na guys, luto na yung ating biko. Kahit mahirap maghalo. <laughs> Okay lang, wala naman tayong ginagawa. Matulog tayo maghapon. <laughs> Okay guys, bye-bye. Thank you for watching sa aking lutong biko. God bless you all.